Hindi pa rin ba kayo okay ng partner mo? At hanggang ngayon ay nagtatampuhan pa rin ba kayo sa isa't isa? At sobrang lungkot mo ba ngayon dahil hindi na siya nagpaparamdam sa'yo at gustong gusto mo na siya ay makausap at magkaayos kayong dalawa, pero napakatigas talaga ng kalooban niya at hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa? Gusto mo ba na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo at ikaw ay sobrang mamimiss niya? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang ang cellphone mo at hanapin mo lamang ang kanyang larawan dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka habang tinititigan mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon, at ako ay iyong mamimiss ng sobra-sobra. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo at ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra. Gawin mo lamang itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.